Ah. Malaman yung ano, diyan oh. Laki. Nakadali pa po ng palakang bukid. Utoy, utoy mo. Ah, utoy, masarap na ano niyan. Recipe. Laki. Ah. Palakang ano tayo ito, utoy. Tawag dito.
Kab-kab nga ba yun pare?
Palakang kamote ah.
<laughs> Yeah, nasa amot yan ano.
Laki. Palakang kamote ah. Laki. Saan mo ito nagama ito?
Din eh.
Kalasing dala mo naman yan ay.
Ah, din.
Saan mo ba nagama?
Din eh. Kanina.
Ah, hindi mo pinano.
Abala ko pa yan. Bit, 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 bit ko pang kamote ano.
Laki.
Pirito ano, may breeding.
Ah, ah.
Ay, parang manok.
Sarap. Hindi lasang ano ka nga ito?
Ay, dilasang manok nga. Sarap nga.
Lasang palaka. <laughs> Yari din ay na siguro naninilong din.
Ay, mainit ay.
Siya nga, biro. Ay, tatabi mo na ba eh? Aray yung single doon, lalaki eh.
Ah, lalaki oh. Ay, ari yung makapalang ipot. Kaya malaki yung bigat pati oh. Nairamdam naman ipot siya. Oo. Naya oh. Ha? Yan, ang init, ramdaman yun. Lalaki na rin. Ay, napugto pa. Sayang, panggid mo pa man eh. Oh, ito sinabi ko. Hindi ka nga.
Ah, dami rin na rin. Pero kung ito medyo maulan, ang ganda nito.
Lambot ano. Lambot na.
Malambot sa ay, tapos maganda pa ang laman.
Hindi nga maulan.
Kahit naman ang hindi mawala.
Buwan po naman dinaulan, ano po?
Ay, ano talaga.
Walang
Namatay katawan.
Baka ninyo ngayon, ah. <laughs> Ken, baka ninyo ngayon pa dinaulan.
Ha? Ay paglalaki.
<laughs> Pag babae.
Ay pagbabae. Hindi niya.
Ay, lanin niya.
Ano? Pero baka nga.
Ilin niyo ba ngayon? <laughs>
Sabi ah. Sabi sa balita.
Sino sabi? Ha?
Sabi sa balita. Nagkaasar daw.
Meron pa sa matigas na ano lupa ay. Ano? Meron pa nga. Malaki din. Pero mabigat-bigat ito.
Dito na.
Yun. Dalawa. Yan na po ang mga na-harvest oh. Nagpakita na.
Ito.
Dami rin na oh.
Magkano nagastos mo din eh, Kuya Isip?
Saan ba?
Din.
Nakabuo.
Din. Din, sa bahay din.
Baka 4 na araw. 4 na araw, 3 araw tumanim.
Hmm.
Ito, 10. Baka pati sa kayo mga 15.
Mhm.
Ito. Ay, yung ipot.
Ay, magkano nga?
15. Mga 20,000. Wala. 10, 5. Mga G's.
This year. Ay, pananim pa.
Libre yan.
Ito pa lang, ay nagalaw ko.
Nakakagalaw pa.
<laughs>
Kaya kung balong
Talong tatay.
Duplo nga talo.
Mahal ba ang talong?
Kaya.
Kaya? Kaya?
Layas pa. Dalawa, 1 na. Mainit. Yan.
Buhay mo. Pag tinanggalan nito eh, sa tatay. Ay.
Ayan, nakagawa pa naman halaman na to.
Alin, mga itong kami.
Tractor yan. Yan.
Sabi ko, Chong, baka may 15 katao ang gagalaw nito.
Paghukay lang.
Hindi. <laughs> Lahat. Pati yung sa tanim.
Dito sa ito.
Ito lang, ito.
Oo.
Baka ano.
Ay, madali, ito kam na. Yung paghuhukay,
Ay digat ating inarado. Pinagdamihan din ito ah. Tapon. Pinagdamihan din po, Chong ah. Palag yung mga 15 tao ay di pati yung sa pinang spray. Baka abot ng 10,000 lahat ang labor nito. Pati naman yung ano pa, pati na yung sa huhukay. Makalimandaan kilo ka ito.
Ay,
Ayan.
Dadagdagan ng lupa.
ba yun?
<laughs> Ha? <laughs> Para makalimandaan.
Hindi nga, kailangan ito. Lawak na lawak pa.
Pag naka 450 kilo lang yan, lupa ang idadagdag. Ba, mahal ang lupa ah.
Ano lang to, hindi to makaka 500. Mga 499.
Mahal din ang lupa, ano, Chong? Pag may titulo.
Per square meter.
Hindi nga makabili.
Hindi per kilo.
Hindi nga makabili.
Hindi ka makabili per square meter. Ay, kami po may bago ng lupa. Per ano na lang, per paso.
Sa cemetery, no, napipilitan.
Per paso.
<laughs> Per paso.
Per paso.
Pag sa cemetery, napipilitan na natin, ano, Chong?
Napipilitan.
Apartment.
Per meter.
Dami doon.
Bayo, kapatid ko ito yung nasa kay Reynoso.
Aba.
Para kalahating milyon.
<laughs> Pira na. Pinaghahandaan talaga ang kamatayan.
May ganun siya.
Chong, hindi yan.
Babalik ko.
Pinaghahandaan ng kamatayan. Ang pinakamahirap ay yung pagkasilang at dadaan sa hirap yun, yung kamatayan baka ipaginhawa na punta, <laughs> hindi wala makakaramdaman eh. Paniwala ka ba? Ano, Chong?
Yung mahihirapan naman na maiwanan.
Bagay.
Wala. Hindi sila
<laughs>
Susunod na.
namatay ba, wala nang pakalam.
Susunod.
Mahirap naman yung nasasama ka na.
Susunod na.
Susunod. O, ito yung rater. Oh.
Ba, pero na kami magkasunod-sunod. Dalawa, tatlo, isa.
Ando na po si Chong, pinagtulungan na rin. Dala ko lang yung mga gamit. Dala natin abubot. Ah. Nandun na po sa dulo si Chong.
Bale, pinagdamihan na po namin para mas madali. Malakas ang tubig na irrigation.
Ay, para maano do.
Pare.
Maano ka. Yan dyan sa likod mo.
Ang dami pala din eh. Yan, okay na siya pag napunasan na oh. Gara. Bale, nalalaman po namin na may tanga. Hari, oh. Yun, paglutang. Yan oh. Tip para malaman nyo may tanga, lutang. Ah, daming may tanga. Yan po, may mga tanga. Yan, lumulutang na ito. Pakita nga natin. Ah, dami lalaki oh. Aba. Yan po yung na-discover ni GM. Ano to?
Ito mo na gulating na ang paglutang.
<laughs> Dinidiscover nga namin yung ay.
Paglutang ka talagang
May tanga, ano, buti na discover, ah, hindi na po magpapahulaan. Aba, pagka rin mapapasama ay bumili kang 2 kilong garne.
hanggat nato ko yan. Paglutang ay talagang
Oo, oh, eh. Sure ball.
kaysa
Pambaboy.
halo-halo ito. Yung bang okray dadalhin pa.
Yun. Alin chong?
Okra.
Oo. Wala na. Yun o, yun, nakikin na. Ah, laki niyan.
Hindi wala pala ka.
Narin yan.
Ngayon, ito nalutang. Ang laki. Yun. Yung ba nagkukunwari lang?